Paglulunsad ng Oplan SumVac twenty twenty-four, matagumpay.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
At malaki rin ang ating pasasalamat sa mga katuwang nating mga ahensya na nakibahagi sa, makikibahagi sa ating Oplan SumVac twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po sa inyo. No?
Matapos ang formal na paglulunsad ng SumVac twenty twenty-four na pinangunahan ni Mayor Ross Rizal ng lungsod ng Calamba, nagsimula na din sa paghahanda ang iba't ibang mga barangay na dadayuhin ng mga magsisipagbakasyon itong summer vacation.
Yung tao ng uh, staff ng barangay. So na, nakapag-meeting kami regarding nga sa SumVac, and then nakipag-ugnayan na rin ako sa ating uh, mga iba't ibang departamento, kagaya ng mga pulis, at siyempre ang ating POSO, no, na tutulong doon sa ating mga uh, mga nakasagabal na tinatawag nating mga nagtitinda na mga sa kalsada. Siyempre yung ating mga karatula na nakasabit yan. Kaya pagtatanggalin po na muna natin yan. Yung sa mga daang pantao, linisin po natin yan para namang magaan ang pagpasok dito sa aming barangay, no? Para doon sa aming uh, pinagmamalaki nga na mga resort dito sa Barangay Pansol.
Partikular na mga lugar na kadalasang dadagsain ng mga turista ay ang mga barangay ng Bucal, Pansol, at Bagong Kalsada dito sa lungsod ng Calamba. Ayon sa mga punong barangay ng nasabing mga lugar ay naghanda na ng kani-kanilang mga isasagawang serbisyo sa kanilang mga nasasakupang lugar.
Magandang hapon po sa inyo. So, ano po yung mga preparations na sinasagawa ng inyong barangay, ah, lalo na dito sa pagdagsa ng mga turista itong ah, Holy Week?
Ah, ang Bagong Kalsada po, sa pangunguna po ng ating punong barangay Clemente Manato, ay nagsagawa, kami po ay nagsasagawa ng meetings, preparation para po sa nalalapit na uh, SumVac po. Ah, kami naman po ay nag-conduct po ng meeting sa Tanod, Q R T, sa lahat po ng kawani ng barangay para po sa nalalapit na ating SumVac. And then, uh, pupunta rin po dito ang kapulisan at POSO at iba pong ahensya ng gobyerno para po makipag-ugnayan po sa amin para po sa nalalapit na SumVac dito sa ating sa aming barangay.
Ah, sa pangunguna po ng ating punong barangay, Clemente Emanato, Inaanyayahan ko po kayo, lahat po ng viewers na dumayo dito sa Barangay Bagong Kalsada. Marami po dito mga affordable na resorts, private pool na matatagpuan po uh, simula Purok uno hanggang Purok singko. Marami po kaming resort dito na kaya-kaya po na inyong bulsa.
Nakahanda na din sila umalalay sa pagpapatupad ng maayos na daloy ng trapiko sa highway, at pagpapatupad ng mga quick response and emergency protocols para sa mga motorista. Kasama na din sa paghahanda ay ang pagpapanatiling ligtas ang mga lugar na bibisitahin ng mga turistang gagamit ng mga public at private resorts.
Kap, magandang araw po. Ano po ang masasabi nyo o ano po yung ginagawa nyo paghahanda ngayong SumVac?
Ah, regarding po sa paghahanda namin sa SumVac, kami naman po ay bahagi na brief na ng city government, ng City Disaster Risk Reduction Management Office po. Ah, nakapagpalagay na po tayo ng mga tents na pagka lalagyan po natin ng mga upuan para po sa mga tao natin na magbabantay at ah, kagaya ng P Q R T, B P S O, kasama po ang P O S O, P N P, at may nakahanda na rin po tayong laging yung ambulansya natin dyan para po ah, sa mga darating na turista ay maalalayan sila, yung safety nila, at saka po ah, yung daloy ng trapiko, maayos din. Ah, sa panahon pong ganyan pong summer, talagang grabe po ang traffic.
Uh, ina-assure naman po namin kayo na isa na sa inyong lugar na inyong pupuntahan dito sa lungsod ng Calamba, ay kayo po ay ligtas, kayo po ay secured, at uh, mas masaya po ninyong magugunita ang ating Holy Week or Semana Santa. So mabuhay po tayong lahat. Welcome po sa City of Calamba.
Sinigurado naman ni Mayor Rizal na magiging ligtas, mapayapa, at masaya ang magiging pagbisita ng mga turista sa lungsod ng Calamba. Ito si Ian Almario, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.